Magandang araw po sa inyong lahat mga mamish at samahan niyo naman kami sa panibagong araw. January two, twenty twenty-four nga mga mamshi, nagpunta nga pala kami sa malapit na simbahan para maiparehistro na nga din si Bunso para sa binyag niyo. Dahil wala ngang tao ay babalik na nga lang pala si Baldo kinabukasan. Dali-dali na nga pala kami nagpunta sa may Angeles para mabilhan nga ng damit si Bunso para sa binyag niyo. Order na nga lang sana kami sa may online pero naisip ko baka matagal bago dumating. May nakalagay nga na note na matagal bago dumating yung mga item nila. Kaya naman one month before dapat daw ay nakapag-order ka na. Kaya naman heto, dali-dali na nga pala kaming nagpunta dito sa may bayan para mabilhan na nga din si Bunso ng damit niya. Same price nga lang pala yung damit sa online at dito. Binilhan ko na nga lang din pala ng socks si Bunso para mai-partner niya. Hindi na nga namin binilhan ng sapatos si Bunso dahil minsan nga lang din yung gagamitin. Nagpunta na nga pala kami sa part na two dahil may hinahanap nga si Baldo kaya naman heto sumunod na lang din kami, charis. Nakita ko nga yung mga presyo ng mga palanggana at mga hanger. Sabi ko ay sa susunod na nga lang din ako bibili ng mga pang-ipon dahil heto nga yung madalas na ginagamit ko. Hirap talaga pagka namimili ka nga sa may labas, makikita mo nga yung hindi mo planong mabili, charis. Tapos may kasama ka ang batang makulit, pabibili nga ng laruan ng wala sa oras. Bili na nga din pala ng tsinelas si Baldo kaya naman heto nagsukat na nga siya ng size niya. Dahil sira na nga pala ay nabili namin tsinelas at last year pa nga yun, at deserve nga niyang bumili ng tsinelas, charis. Punta na nga pala kami dito at tinuro nga ni Baldo tong laruan dahil mahilig nga daw maglaro si Tyler ng ganito. Yung bola nga na ginagamit niya sa bahay ayun lang nga lang din yung ginagamit niya para ipatumba nga sa mga laruan niya. Kumuha na nga din pala ako ng lagayan ng papeles kaya naman he, ay hinanap ko nga yung long para sama-sama no. At makapal na nga din pala yung kinuha ko para hindi nga din agad masira. O diba hindi luho yung kinuha ko, charis. Hirap talaga pagka nagbo-voice record ka na may sipon. After nga pala namin namili ng mga baso ay nagpunta na nga pala kami sa part na two at tinignan ko nga itong lagayan pero hindi nga daw bet ni Baldo. Hindi nga daw magkakasya sa may motor niya kaya naman maliit na nga lang pala yung pinili niya. Pumili na nga din pala ako ng sungkit para magamit ko. Dahil yung sungkit ko nga ay naputol na nga last year pa, charis. Matagal-tagal ko na nga din ginagamit yung sungkit ko kahit putol pa yun, charis. Kung napanood nyo nga yung vlog ko pagka naglalaba ako, ay ginagamit ko nga yung sungkit ko kahit maliit na lang, charis. Uwi na nga pala kami ng mga oras na kanyan kaya naman heto ay napakainit na nga ng panahon. Araw naman pero makulimlim nga banda dun. Medyo matraffic nga pala sa part na two mga mami. Kaya naman nakuha na nga din nakatulog ni Bunso. Nakauwi na nga pala kami ng bahay kaya naman after nga pala namin kumain mga mami ay nilabhan ko na nga pala yung damit na nabili namin kaya naman binabad ko na nga muna sa may sabon. Dahil yung napili ko nga dress mga ma'am, yun nga pala yung display sa may manikin. Last na nga pala yung dress kaya naman yun na nga lang pala yung pinili. Tapos ko nga pala nilaban tong damit ay binabad ko na nga din pala sa downy na ginagamit ko mga ma'am. At sinunod ko naman nga tong mga baso na nabili namin. Heto nga pala yung napili namin mga mams para malaki-laki na nga din yung basong ginagamit namin. Para naman pagka Nagpapatimpla nga si Baldo ng juice ay malaki na nga din yung baso niya. Ilang taon na nga din pala yung mga baso namin mga mams, kaya naman deserve nga namin na may bago no. Charis. Ang sarap ng feeling pagka namimili ka na nga ng gamit sa bahay. Pwede ko nga lang mabili yung mga gusto ko ay binili ko na. Charis. Lang, salamat.